Ang ganda, promise. Hello mga mare! For today's video, samahan niyo muna ako mag-unbox nitong binili kong cosmetic storage box. Nag-order ako nito kasi wala na akong mapaglagyan ng mga toiletries namin sa CR kasi nasira na yung pinagpapatungan namin dati. Saktong-sakto naman, dumaan to sa FYP ko, kaya ayan, napa-order agad ako kasi nakita ko 169 pesos lang pala siya. Nung una, sa totoo lang, hindi ako nag-e-expect sa magandang quality kasi hello, 169 pesos lang to, diba? Sabi nga, manage your expectation. Pero grabe mga mare, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo, diba? Ang ganda, grabe, promise, ang ganda ng quality. Sobrang mura nito sa 169 pesos, sa totoo lang. Pwede itong pang 500 pesos or 300 pesos plus. Tapos meron na rin siyang kasamang pandikit, isasabit mo na lang siya dyan. At syempre, dahil hindi naman ako masyadong excited na gamitin to, so ayan, ipinakabit ko na agad sa asawa ko. At grabe mga mare, nakakakilig talaga to, promise, sobrang ganda niya. Ay, grabe, kinikilig talaga ako. Ang ganda, promise, nakaka-in love. Excited na ako maglagay dito ng mga skincare ko. Tapos pwede pa ako magtago ng pera dito, oh. Charot. Ah, basta, napakamura nito para sa 169 pesos. Worth it talagang budol to. Hindi nakakapanghinayang ng pera. Kaya ano pang hinihintay nyo? Check out nyo na. Go!